Mga idol, nagbabalik po Idol Nurse dito sa Roblox Pet Simulator ninety-nine. So, good news po mga idol, napakarami po ang nagbigay po sa atin ng mga huge pets at gems dito sa Pet Simulator ninety-nine. So, tingnan natin yung video kung uh, kung ilan at sino-sino yung mga nagbigay po sa atin ng mga uh, gems, huge at uh, pet dito sa Pet Simulator ninety-nine. So, let's go tayo mga idol! P S ninety-nine. So, hindi pa tayo nagkakaroon ng uh, exclusive dito sa P S ninety-nine. So, dati sa Pet Simulator, so meron tayong mga exclusive. So, ngayon, meron na tayong uh, exclusive na bigay ni Legend R B one two three. Maraming salamat, Legend R B one two three. So, accept ko na to. Let's go! Ready? Ready na tayo, idol. Salamat, idol. Legend R B one two three. Yes, sir! Salamat, idol. God bless, idol. Ang lupit. Ito pala siya. Saan ba tayo? Wow, ito pala. Grabe. Grabeng use na yan. Grabeng use na to. Ito pala siya. Teka, pa-picture tayo. Ito pala yun. Sino ba to? Siya ba yun? Ay, hindi. Si Kuya Fred Gaming pala yun. Grabe yun, ha? Grabeng use yan. Daming yun, si Idol. Salamat, Idol. Daming use ni Idol. Kasama natin si Idol dito, no? So, hindi ko kilala. Wow! Binigyan pa tayo Dominus. Grabe, meron ba tayo? Sino ba to? Si R B Preds. R B Preds. Ang lulupit ng mga idol natin dito, oh. Ang dami nagbibigay sa atin, oh. Grabe naman ito, mga idol natin dito, oh. <laughs> Wow, meron ba tayong five million? Sure ka? <laughs> Grabe, binigyan ba tayo? Sure ka, idol? Talaga to? Wow! Wow, bigay ba to? Grabe, oh. Meron ba tayong exclusive Thunderbird? Saka Jester Dog. Grabe, meron ba tayong exclusive na Dominus Hippomelon? Saka si Mushroom. Get na po! Wow, free po! five million! Ayos! Yung bigay mo sa akin, idol, pamimigay natin yung gems na binigay mo at para makatulong tayo sa mga idol natin dito, dito sa live. Yan. Maraming salamat sa, sa inyo, idol. Kayo po nagpapaligaya sa mga idol natin, no? Kayo po talaga nagpapaligaya, idol.
So, yung mga bigay nyo sa akin, i-share ko din yan. So, hindi ko naman na ano yun yan. So, bibigay din natin sa mga idol natin, sa mga nagsisimula dito sa Pet Simulator ninety-nine. Let's go! Yes, sir! Salamat, Idol R B Preds! Grabe, oh! Grabe! five million plus exclusive at meron tayong mga pets dito sa P S ninety-nine. Grabe. Salamat, Idol! Salamat sa inyo, Idol! Ang lupit! Ang lupit! Yes, sir! So, yan. Salamat sa inyo, mga idol, sa mga nagbibigay po sa akin. Maraming maraming salamat po. Eto si Idol, si Rectway Gamer, Gamer Y T. Yan, bibigyan pa tayo ng exclusive na Idol. Grabe, salamat Idol. Tanggapin mo. Salamat Idol. Salamat mga Idol. T Y. So yan, yung mga bigay sa akin ni Idol, pamimigay ko yan. So hindi ko naman naano yun yan. Para sa inyo talaga yan. So sino pa? Try tayo. So yung mga nagbigay sa akin, maraming maraming salamat. Ito, Legend R B. Ah, ito si Legend. Wow, may mga exclu- may exclusive na naman tayo. Grabe, puro exclusive ang binibigay sa atin, no? Grabe. Grabe. Ang daming exclusive na binigay sa atin ni Idol, oh. Dito sa P S ninety-nine, ha. Grabe, ha. Meron tayong Super Capybara, Balloon Dragon, Cosmic, Holiday Pegasus, Storm Dominus. Wow, binib- si Idol, oh, ang dami binibigay na mga ano, exclusive, no? Ga- grabe, oh. Salamat, Idol. <coughs> T Y Idol, salamat. Ang, gra- ang dami nito, ah. Ang dami nito. Ang dami nito, Idol. Ang dami nito. Ayan, ang dami nito. So, pamimigay natin yan. Unti lang yan, Idol. Hindi, madami na yan. Wow, salamat. Wow, salamat, Idol. Oh. Wow, salamat, Idol. So, nasa si Idol? Yeah, Idol, busy daw sa work. Yeah, busy na rin ako sa work, kaya. Wow, salamat, Idol. Si R B, uh, Legend R B one two three. Ang lupit ni Idol. Salamat, Idol. Salamat, Idol. God bless. God bless, Idol.
God bless, idol. So, content natin to ha. Gawin natin content. So, yung binigay sa akin, Legend R B one two three. So, post natin yan kay, uh, kay YouTube. At magpapapicture tayo kay Idol. So, accept tayo kay Idol. Yes, sir! Yes, kay Idol. Si R B Friend pala to? Wow! Wow, grabe! Huge peacock! <laughs> May isa pa, Idol. Sino to? R B Friends. Sino to? Grabe. Sino to? Huge. Grabe, sino to? Teka, sino to? Sino to? Grabe ah. Grabe, meron tayong huge. Grabe ah. Grabe. Ang lakas na idol oh. Get na po. Haha, get na po. Grabe ah. Ganda. Wow, free ba to? Message natin si Idol kung free ah. Free ba to, Idol? So, grabe. Ako, generous, galing po ako sa R N R Clan. Wow, free! Free, sabi na Idol. Grabe, binigyan tayo ng huge ni Idol. Huge peacock. Grabe, huge peacock. Binigay sa atin na Idol. At maraming mga exclusive dito sa Pet Simulator ninety-nine. Grabe ah. Ang dami nagbibigay po sa atin ngayon dito, ngayong araw. So, napakaganda ng uh, araw po natin ngayon. Salamat kay Dilo, kay R B Freds. Trade na daw. Trade po. Okay, Idol, let's go! Kunin ko na to ah. Sabi ni Idol, free daw. Huge peacock. So, ready ko na to. Wow! Yes, sir! Yes! Huge peacock. Ang lupit ni Idol, oh. Yes! <laughs> Yes! <laughs> Meron na tayo huge peacock. Ang lupit! Sino ba yun? <laughs> Oy, maraming salamat ha. Yung mga nagbibigay sa akin, Dilo. Maraming maraming salamat, Idol. T Y, Idol. Wow, salamat kay Ren Oyamat Gaming. Ah, hindi ko kasi kilala. Ah, si shoutout kay Kuya Fredo Gaming. Siya ba yon? Sorry, Idol, ah, Ren Oyamat. Hindi ko talaga kilala. Siya pala yon.
Hindi ko kilala eh. So kasi ang tagal na ako hindi na ako nakapag-live. At na <laughs> puro lang post ako sa F B. Siya pala yon. Maraming salamat kay Idol, Kuya Fred. Ano ba to? Kuya Fred Gaming. Kuya Fredo Gaming pala. Siya pala yon. <sighs> Si Madam to. Oh. Ah, ito ah. Si Madam to ah. Ano dito, Madam? Wow, ito si Madam. Eh, kilala nyo ba to? Ito yung maraming Titanic. Grabe. Ito yung pinakamaraming Titanic dito sa Pet Simulator ninety-nine. So, teo, hindi ko alam. Ito ah, si Ren Oyama to ah. Ito, titig, gugulatin sigurado tayo nito. Si Madam Ren Oyamat. So, kilala-kilala nyo naman to mga idol. Ito yung pag nag-post. Wow, grabe! fifty million! Grabe! fifty million na uh, gems. Binigyan tayo ni Idol Ren Oyamat. Grabe ah. So follow niyan mga idol. Kapwa ko streamer yan at kapwa ko content creator Ren Oyamat Gaming. So maraming salamat sa iyo, Madam. God bless. So ingat ka sa, sa uh, U S. So salamat Idol Ren Oyamat. Binigyan pa tayo ng ano, Dominus na Hippo Melon na pang-grind. No? Salamat Idol. Ready ko na to. Wow! <laughs> Grabe. Grabe Idol, laki. Grabe Idol, ang laki. <laughs> So binigyan tayo ni Idol ng fifty million gem dito sa P S ninety-nine at binigyan pa tayo ng pang-grind. Grabe ah. Minsan lang tayo mag-live. So marami nagbigay sa atin. Grabe ah, maraming salamat oh. So hindi ko hindi ko to uh, inaasahan ah, na marami pala magbibigay sa atin. Baligtad ah, imbes na tayo magbigay, tayo binibigyan ng mga idol natin. Maraming salamat Ren Oyamat. Uy, oh, ready up. Amen. Welcome po, yes sir. Yes ma'am. Salamat madam. Madam, salamat. God bless. So ready ko na to. Itong bigay mo sa akin ah. So fifty million gems at rainbow. Yes sir. Yes. <laughs> Grabe naman, no? Mga binibigay sa atin na idol, no? T Y Idol, Reno Yamat. Wow, ito, kita nyo, oh. Siya pa yun. Siya pala yun. Ayun, oh, grabe, oh. Grabe, no? Grabe yung pumasok sa atin, no? Si Ren Oyamat, no? Mga bigay sa atin nila, idol, no? Pamimigay natin yan.
Yung mga bigay sa atin na idol, pamibigay natin yan. Binigyan tayo ng huge colorful. Colorful. Colorful! Slime! <laughs> Grabe naman. Dami nagbigay sa atin ngayon. Free ba to, idol? Para, pa-shoutout, idol. Shoutout. Shoutout, idol. Shoutout. <laughs> Shoutout, idol. Shoutout, idol. Enhi, ano ba to? Enhi Pen. Ayan, Calvin. And, ano ba to? Henry Pen Pan Calvin. Ayan, shoutout kay Idol. So, ano ba to si Idol? So, grabe kay Idol, oh, si R N R Calvin Plays. So, maraming salamat. So, binigyan tayo ng ng huge. Binigyan tayo ng huge colorful slime. Grabe. <laughs> Free ba to, Idol? Free ba to, Idol? Grabe, ang dami nagbigay sa atin ngayong araw na to. Oh. So, kasi minsan lang tayo mag-live. So, na-miss siguro tayo ng mga idol natin, no? So, um, dami nagbigay po sa atin. So, maraming salamat po sa inyo. Opo, yes sir. Salamat kay Idol R R N R Calvin Play, ah. Ayan, no? R N R Calvin Play. Salamat, Idol. Salamat, Idol. Salamat, Idol. God bless, Idol. God bless. God bless, Idol. God bless, Idol. Yan. Bigyan natin si Idol ng ano. Uh, si Idol ng uh, five million. Yan. Salamat kay Idol. Salamat R R N R Calvin Play. Salamat, Idol. God bless. Wow, meron tayong huge. So, dalawang huge na binibigay sa atin ngayong araw, ah. Dalawang huge. Plus maraming exclusive. At maraming gems na binigay sa atin ni Ren Oyamat Gaming. Grabe, no? twenty k lang pag nag-send. Restart po kayo. Check-in nyo po. Ah, okay. Okay. Okay, sige. Sige, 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 sige. Paano yon? Ay, paano ito? Paano? Eto, may nagbigay pa sa atin. Ano sabi ni Idol? Si Fermin Legend R B one two three. Kasi, eto. May bigay sa atin. New gift. Last gift for you, Idol Nurse. Alam mo kung safe sa inyo to. From Fermin. Ano bibigay sa atin, Idol? Wow!
Grabe, huge happy computer na golden. Grabe naman to, ang dami nagbigay po sa atin. Yeah. To, idol. Accept ko na to, idol. Salamat kay Idol Fermin John Lord Valdez. John Lord Valdez. Salamat, idol. God bless, idol. Grabe, no? Ang lupit mga idol natin, ha. Salamat, idol. God bless. Ang lupit na, idol, oh. So, binibigyan tayo na, idol, oh. So, kunin ko na to, idol, ha. Fermin Valdez, salamat. Yes, sir! Huge! Happy computer na golden!